Rob Pelinka ipa-priority na makuha si Giannis sa off-season. Pero bago yan, isang malaking balita ang yumanig sa NBA fans matapos iulat ni Shams Charania ng ESPN na sinibak ng New York Knicks ang kanilang head coach na si Tom Thibodeau. Ang desisyong ito ay agad na ipinatupad matapos silang mapatalsik ng Indiana Pacers sa Eastern Conference Finals. Marami ang nagulat dahil ito na ang pinakamatagumpay na playoff run ng Knicks simula pa noong taong 2000 at ito rin ang pinakamatagumpay na postseason ni Thibodeau bilang isang head coach.
Even happens, they start the rotation. Brunson gets inside.
Ngayon, ang tanong ng lahat ay kung sino ang ipapalit sa kanya. Isa sa mga posibilidad ay manggaling sa kasalukuyang assistant coaching staff ng Knicks. Pwede rin silang maghanap ng veteranong coach gaya nina Michael Malone o Taylor Jenkins. May mga haka-haka rin na baka maghanap sila ng bagong muka sa coaching world tulad ng dating Lakers champion na si Metta World Peace, kilala rin bilang Metta World Artest. Samantala, may mga analyst naman na nagsasabing magandang oportunidad ito para sa Los Angeles Lakers.
End of the day, which possessions do make the difference? Fighting in every one of them.
Ayon sa ulat ng Lakers Daily, extremely interested umano ang Lakers at si Coach JJ Redick na kunin si Tom Thibodeau bilang assistant coach.
In terms of free agency, we feel like we have, again, a core group of
Malaki raw ang maitutulong nito sa defensive system ng Lakers lalo't kilala si Thibodeau bilang isa sa pinakamahusay pagdating sa depensa. Isa itong twist na tiyak na susubaybayan ng NBA fans sa mga darating na linggo.
One of them. And hopefully in the end, be more winning.
Samantala, kung meron mang isang posisyon na pinaka-target ngayon ng Los Angeles Lakers, ito ay walang iba kundi ang sentro. Dahil dito, nakafocus ang front office sa paghahanap ng bagong big man na swak sa kanilang budget at sistema. Alam ng Lakers na malaking butas ang kailangang punan sa ilalim ng basket kaya't kahit hindi pa nagsisimula ang off-season, nagsimula na silang maglista ng mga posibleng makuha. Sa kasalukuyan, tatlong pangalan ang maingay sa loob ng Lakers organization bilang mga potential targets. Una sa listahan si Nick Claxton ng Brooklyn Nets. Kilala si Claxton bilang isang defensive specialist at malaki ang tsansa na maging available ito lalo na't mukhang papunta sa rebuilding phase ang Nets. Pangalawa sa listahan ay si Daniel Gafford ng Dallas Mavericks. Bagamat may kontrata pa kay Luka Doncic, nabalitaang mismong si Doncic ang nag-request kay Lakers GM Rob Pelinka na isama si Gafford sa radar. Malaki ang tiwala ng superstar sa kakayahan ni Gafford bilang rim protector at hustler sa loob. Pangatlo naman ay si Jarrett Allen ng Cleveland Cavaliers. Ayon sa mga ulat, handa ang Cavs na i-trade si Allen kung makakakuha sila ng sapat na kapalit. Sa panig ng Lakers, posible raw i-offer sina Dalton Knecht, Shake Milton at ilang first round picks para makuha si Allen sa lalong madaling panahon. Bukod pa rito, patuloy pa rin ang interest ng Lakers kay Giannis Antetokounmpo. Kahit may kompetisyon mula sa New York Knicks at Toronto Raptors, handa pa rin si Rob Pelinka na makipagsabayan para makuha ang serbisyo ng former MVP. Kinumpirma nga ito ng isang Lakers insider, handa nga daw si Pelinka ibigay si Austin Reaves, Dalton Knecht at Rui Hachimura at mga draft picks makuha lamang itong si Giannis. Kung matutuloy nga ang trade na ito sa Lakers, tiyak na magiging malakas ang kanilang frontcourt, lalo na nag-average si Giannis ng almost 12 rebounds per game at may 1.2 blocks per game. Bukod pa dyan, nag-a-average din si Giannis ng 30 points per game na may 60% field goals, kaya makakabuo nga ang Lakers ng isang super big 3 kung mangyari ang trade na ito.